Hello, good morning! Ayan na po, sinusukat na yung insulator or insulation. Magkakabit na sila na ngayon ng long span na yero. Ayan po, sa may sana. Tapos, binago na rin pala nila yung aking sa may entrada ko kasi dati patulo, patusok yan eh, pa-triangle. Ngayon, pinaplat na para para daw yung buhos ng ulan nasa harapan na lang daw. So far, okay naman siya, nagustuhan ko. Napakabilis nilang gumawa at napaka sinop nilang kumilos. Kita no, ayan na po yung pinaka overall sa taas. Hindi pa naman totally tapos, pero ano, uh, pwede na baka kasi biglang umulan, dadaan kasi ang Holy Week, mag-Holy Week na po. So, kaya need ko na mas safe yung mga katabi ko, yung likod ko, kasi ito pong mahirap pagka dikit-dikit po yung bahay. Kailangan isi-safe mo yung mga katabi mo, papaalam mo. Ayan po. Ayan guys, ang ganda na, di ba? Ayan yung pinaka-ventilation ko kasi wala po kaming ventilation since dikit-dikit po ang bahay namin. Row house siya. Ito na po. Magkakaroon po siya ng loop type para naman medyo maluwag ang hininga ng hininga ba para sa mga hangin. Ay, ito na po siya. Ito hanggang dulo na po siya sa may entrada ko. Yun lang guys. Salamat. Try nyo po magpagawa sa kanila.